Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay laging umuulan, pero ganun pa man, gumagawa pa rin kami ng paraan na maihatid natin tong mga ipinabot sa ating mga sponsor dahil madami-dami pa to. So dahan-dahanin lang natin kahit umuulan. Ang unang daanan namin ngayon si Noella, buti na lang sa lugar nila, huminto na ang ulan, maliwalas na ang panahon, pero sa ibang lugar, grabe ang lakas ng ulan. Dili bise. <laughs> Ayan po guys, ngayon po ay huminto na pong ulan, wala pong ulan. Pero mamaya siguro ito, umulan naman ito kasi sobrang dilim yung kalangitan. <laughs> So ngayon po ay una namin ginawa ngayon. Pinuntahan namin si Noella. So si Noella ngayon wala doon sa bahay nila, nandito po sa tindahan, nagbantay dito sa tindahan. Walang klase, walang pasok. So nagbantay muna sa tindahan dito sa tabi ng kalsada. So nandito si Noella. Ay. Diri nagbantay si Noella. <laughs> Ikaw, wala customer?
Wala man.
Ikaw?
Ay, alin ko diri oh.
Oh, sige lang.
Di sa ba?
Wala. Mingaw ron kay sa maron Sabado baron. Dapat daghan tao ron Sabado. Walay customer. Mingaw. So, pwede ra madisturbo ka na mo, no?
Okay ra.
<laughs> Lugar namin laging umuulan. May low pressure daw, na low pressure.
Pressure eh bagyo.
Kung nalala niyo, Noella, nung napanood niyo sa ano po, yung ilang bisis na tayo pabalik-balik sa kanya dahil po mayroon pong laging nag-abot sila si Sir Ernie Amora, ni Miss Jal sa Davao. Maraming salamat talaga sa inyo. So, sa nakaraan, dugay-dugay na ning graduate ka.
Oh, last April.
Taas-taas og pahuway.
Oh, taas-taas jud.
Oh, so karon nga wala pa'y klase, naara ka din Nagkuan, nagbantay-bantay.
Ah, Mm.
Mintras mana lang no.
Wala pa'y klase. August mo na ang klase sa dito.
August pa.
Mm.
Dugay-dugay pa.
Taon-taon pa.
Oo. So makatigom-tigom pa.
<laughs> Tigo pa.
Oo. Si Tio ang nakapasar ka sa si Tio.
Oh, pasa na.
Yan po nakapasa sa si Tio. So ang si Tio po ay mga allowance lang no.
Pretty.
So wala ba na siya tuition fee?
Nga amutan. Oh, free na diha.
Oh, pre.
Pero ang kuan na pretty og amutan diha.
So unsa man imong course nga kuan?
Education.
Education. Asa imong amo? Aw. Si kuan lagi sa ngalan ni boss?
<laughs>
Kuan, Idril.
Ah, <laughs> ikaw dia. Imo ka din. Oo. Wow. Sige, may usay magian mo kana mo. Ko pamilya man ako naong kung karon mo mo tanan kanila na nakita no.
Oo. Naag.
So mientras tanto dai boss nga imo sa sang gikuha dire.
Oh, kuan og na si lugar ari na siya dire.
So ang amo din ni Noel oh, mga butan sad kayo si boss. Sino to yung ngalan ni boss?
Idril.
Idril, si boss Idril. Okay ra disturbo ka rito
Okay lang
May problema o may kuan.
imuhang ano mingaw man sad. <laughs> May na lang po ni ba kay nag-eskwela siya, nagatabang-tabang gyud.
Oh.
Dugay-dugay gyud no na nagatabang-tabang no.
Usa ka tuig ya. Kay last ka tong kuan kay May 29 ito last gyud.
Okay.
Ah, first gyud nga kuan nga hangtod karon.
Swerte ba ka? Ato gina siyang assume nga swerte ka kay ngano. Dili daghan kay mga estudyante ba na kinahanglan basi ginagmay nga ayuda-ayuda ikaw may swerte.
Mm. Mo jud. <laughs> Kalayan taon.
Kay ang naay duha naa jud mo donol-donol sa imuha ba no?
Okay.
Kamong Jisa ni Jisa.
Oh.
Oo. Ang ilang klase August pa sa Sitio Tabogon. So mientras tanto, bantay sa tindahan dire. Makatigom-tigom ginagmay no. Hikling-hikling lang ginagmay.
Oh. <laughs>
Kuha ang pamugas unsay trabaho siyang papag mama ron.
Si mama kay magsay obra diri nga laba nga papa kay sa kalubi.
Mabuhi ra gyud no.
Oh. <laughs>
Mabuhi ra gyud basta mabuhi basta maningkamot lang no.
Mm.
So ang imuha ngay naa mo jud kay pangandoy nga makagraduate kag college, magmaestra ka. So diskarte lang gyud no.
Ajud.
Ato lang iampo nga permente tay may lawas kay di mo gud ta ka diskarte kung magdaot-daot tong lawas no.
Ajud.
So mao nga ni hapit may diri karon kay naa ni Donol, i-keep lang nimo Agosto pa daw ang ano klase ni ang pasok ni Noela sa sitio. So i-keep lang nimo ha. Ang naa kay gitawag og naa kay tinigom ba.
Oo. Tigom.
Oo.
May lang eh.
<laughs> Akong ihatag nimo ha.
Mm.
Pareha gyapon sa una, mga kada buwan si Sir Ernie Amora naghatag sa 2,000. Sir Ernie Amora.
Thank you, sir. Thank you, Sir Ernie Amora.
Oh, another 2,000 galing ni Miss Jal. Miss Jal sa Davao. Salamat talaga ha. So mayroon ng ipon. Oh.
Thank you, Sir Ernie Amora at Miss Jal sa Davao sa palaging pagtulong wala simula hanggang ngayon. Maraming salamat po.
Oo. So mag first year college ka na sunod.
Mm.
Oh. So ano man kamot lang gid ha. Abagan po pag-ampo ba nga mayroon tag malawas permente.
Okay.
So magampo lang ta permente nga naapoy mo donol-donol.
Ay lang tayo magkabot ba? Na tayo mahuman.
Maraming salamat ha Miss Jal sa Davao, ni Sir Ernie Amora na patuloy sila.
Baka naman no na magampo lang tang <laughs> 4 years. 4 years na no? 4 ka tuig basig naapoy mo mudugang sila ana basta nang mga naay mga project ba.
Mm.
Sige lang kay ako lang pong i-inform nila kung naay dako-dako nga gastuhan.
Sige, salamat, salamat kay ha.
Oo.
Sir Rene OC at Gilbert Tata, maraming salamat kay tungod sa inyo taon.
Oo.
Wag dig ko ni mga <laughs> kuan mga nani mga tabang.
Oo. Sige ha, dili ra kay may magdugay. Magamping og kanang padayon jud ha. Kanang padayon og paningkamot. Oo. Ha. Si boss ay kasulti ni boss ato gyud natabang-tabangan ni ginagmay si Noela boss.
Oo, may na lang kay nay kay kuan gid ba na kay abag sa iya pag-eskwela ba. Kay naningkamot man sad siya gid pag-eskwela.
Oo. Oo.
Na makakuan gid siya, makagrado gid siya ba.
Oo.
Puhon makatabang sa iyang pamilya pod.
Oo. Basin no pohon-pohon ba no? Usa sa si Noela na makatabang sa iyang pamilya.
Puhon kaloy anin taon. <laughs> Maningkamot kita.
Basta maningkamot lang gyud dahil lang gyud pareha ng uban nga nabi tay uban nga mokalit rag kalingkong ang utok nga apil nagbarkada.
Oh. Ay. <laughs>
Ipamahala na lang kinabuhi tungod sa kalisod.
Medyo.
Murag ma-discourage ba? Ayaw gyud. Magdugay boss, dili magdugay ha.
Sige, sige.
Kay naa pa may biyahe adto pa mo Gisa.
Salamat kayo.
So guys, dalawin natin yung mga ngarit na may anak na nagcolostomy bag dito sa ano po, sa Niluga diri bro.
Sa Maglantang.
Oh.
Musa.
Sumusa. Bro. Yan po ay yung bata, puntahan yung tatay niya. Ay sundan mo bro. Ay kasi ang nanay nandoon sa ospital daw. So samahan mo yung bata bro. Puntahan mo ang yung tatay sa bata.
Ato dito?
Oh, kuha na, trabaho pa.
Ha?
Ah, di kuha kay mama oy, wa may motor dai. Ah, gabi sa siguro.
Wala mang motor diha.
Na, siguro tre.
Aw naa ay.
Ang gabi na to.
Naa yung sanggot diha. Naa yung sanggot. Aw. Painom. Ay tawga drang.
Layo siguro to?
Para to diha unahan.
Ara.
Ya ay.
Yun po, punta natin yung ano, tatay sa bata. Yung nasakit po na nag ano, colostomy bag.
Layo og ba kuya tikas.
Ano layo? Ah, muna lang ko anong dire, waton siguro.
Ako tong ngatoon sa.
Ah.
Ako lang apas to.
Ah. Pasuyo tayo kasi malayo daw. Hali na lang inday kay ulan. Bahay dito, abandoned house. Napakalaking bahay. Nasira na. Kaya na lang mo inday doon kay ulan. Yan, bumalik na lang po tayo. Kasi may pumunta doon.
Hindi, nananggot ka?
Oo.
Oo.
Ngabis ko.
Kumusta naman to yung bata? Kasi katibangan yung bata gani.
Kin.
O si Kinkin, yung anak niya, si Kuya Albert. So, kumusta ang imuhang bata?
Karon schedule kaya Lunes kay second operation.
Sa Lunes, sana.
Oh, Lunes. Oh.
So, sabi nila, hindi daw matuloy.
Wa na to na giro nila dito.
Ito na?
Oh, ando na nila.
Ah.
Ando na.
May nag-chat ko no. May nag-chat na ano pa, hindi daw matuloy.
Puno madayon.
Ha?
Di na puno madayon.
Ano po dayo?
Hindi ko na matuloy.
Ay, ayo. Wagi ayo soto.
Ah.
Wagi ayo soto.
Dapat kapag maka-schedule, sure ball talaga kasi ang layo ng
Wala lagi. Kada semana kong hapit halos na dito.
kada linggo kayo pumunta doon.
Wow.
So, dapat ang schedule, sure ball para
Ayan mal yung soto. Wagi ayo.
nakatanggap sila ng chat na hindi daw matuloy. Uuwi, balik na, mo balik kuno dire.
Wagi ayo.
Paingon na kuno uli. Oo.
Kadaghan na schedule na to nga. Wala, ala kada semana na dito lagi.
Halos kada linggo kayo pumunta doon sa Cebu City. Oo.
Atay.
Oh. Ganon po ba?
Kaya yung suto.
Kuya Albert, ay nag-travel po kami, dumaan lang kami dito, kinumusta namin para ma-update din namin ang mga yung nagbigay noon ba? Para ma-update namin kasi matagal-tagal na kami hindi nakabalik dahil po sobrang busy namin. Update natin sa anak ni Kuya Albert. Ngayon daw, sa Lunes daw ang second operation. So ngayon po ang asawa ni Kuya Albert at saka yung anak niya si Kinkin, yung may ano dito sa gilid, nag-colostomy bag, ay nandoon na sa Cebu City. So nakatanggap sila ng chat na hindi daw matuloy ang operasyon sa Lunes. Uuwi naman daw dito. Sabi ni Kuya Albert, halos daw linggo-linggo sila pumunta doon, pa-check up.
Oo. Sabi doktor, punta doon, babalik niya. Tapos wala.
Oo. So yan ang update natin ngayon ha. Sa mga nakaabot, sa nakaraan, yan ang update po natin ngayon. So sana no na ma-schedule para maoperahan na ba no? So ano naman sitwasyon ng ano niya, yung sa gilid? Ano ang sitwasyon?
Laki na yung isa ka, ano, bituka niya, malaki, oh, taas na, mga abot na dito.
Dito ka, malaki na.
Yung isa.
Ganun po ba?
Ah, lagi, grabe ya, kada semana lagi ya, na dito.
Na 2,000 no? Ate HJ. Ate HJ, na 2,000 ya, Ate HJ oh. Duwagal na nag ano, 1,000 oh, 3,000 oh. Ha?
Kuan na kitong February. Gikuan na gumina, gi pa clearance ko para si operasyon lagi.
Oo.
Wa man gyud dayon.
Hantod ron.
Hantod karon.
Paita no.
Kapaitan.
Sige lang, malam katabang-tabang na karon sa ilang biyahe karon ha. Kay siguro man ito nakagasto gito.
Sige, salamat. Salamat eh.
Dako gito gasto rong pagkabihian ni na. Oo. So yan lang po, umulan na naman. So sige ulan ri, sige ulan no. Mao na imong problema karon, sige ulan nga daghan kay imong mga lakaw ba. Oh. Nay, ato sa me. Na mao ra imong kinamanghuran no. Katong usa imo patong anak usa.
Itong gamay.
Ito po yung mga ano kapatid ni Kinkin. So nandoon sila sa Cebu City ngayon. Pauwi na daw dito, hindi na tuloy yung operasyon. Sige, ato sa me.
Sige boss, sige boss.